Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. And so maganda po ang topic nating pag-usapan ngayon. Ayan. Actually kaibigan, naisipan ko po na gumawa ng video dahil po sa nabasa ko sa isa sa mga Facebook pages na aking pinupuntahan. Marami po kasi akong sinalihan ng mga Facebook pages kaibigan, no? About sa negosyo, about sa sari-sari store, kahit ano, no, basta financial. <laughs> And gusto kasi nating ma-learn yung ibang-ibang bagay, matutunan yung ibang bagay, no? Paano umasenso yung ating buhay. And isa sa mga nabasa ko kaibigan, no, may nag-post kasi, no, sa grocery, I think grocery app, meron po nag-post and then may nag-comment kung pwede bang mapalaki natin ang kita sa sari-sari store or paano natin mapalaki yung ating kita, yung ating profit sa isang sari-sari store. Ayan, pwede ba? Kaibigan, direct to the point. Pwede po nating mapalaki yung kita natin sa sari-sari store. Ito yung kagandahan sa pagkakaroon ng negosyo katulad ng tindahan, kaibigan. Kaya siguro kung nun, halata mo ba kaibigan, halata nyo ba? Sa place ninyo, marami na yung mga tindahan, nagkumpulan na mga tindahan, magkaharap na mga tindahan, marami na sa ating mga kapitbahay ang sumali sa ganitong negosyo, nag-open ng tindahan, sari-sari store business. Kasi naman kaibigan, maganda po ang negosyong ito. Most of the time, mas malaki ang kikitain mo sa tindahan kaysa magtrabaho ka sa government office. Ayan, yung mga minimum na wage. Yung sa Cebu, siguro 500, 501 ata yung minimum wage. Sa Manila, hindi ko alam, siguro 600 plus. At sa ibang probinsya, hindi ko alam. Most of the time, kaibigan, basta magaling ka lang maghandle ng yung negosyo, lalagpas ka, no? Malalagpasan mo pa yung minimum wage sa Pilipinas. <laughs> Kaya maganda talaga ang pagkakaroon ng negosyo. Ngayon, ang second katanungan, no, kapatid, mga kababayan ko, ang second katanungan ng ating kapatid, no, nag-comment, paano na kung pwede mapalaki yung kita sa tindahan, paano? Ano ang gagawin natin para mas mapalaki pa natin yung kita sa ating sari-sari store? So bago natin ito talakayin, bago ito sagutin ni Ate JB, sana naman kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. So ang kaibigan, <laughs> yung pera ko, lalagyan ko ng pera, ayan, nahulog ng aking miming, no. Meron po kasing pusa, kaibigan. Sa ipapakita ko sa inyo, ayan, meron tayong intermission number. Ayan yung kaibigan, tingnan nyo, no? Yung lagayan ko ng pera, Sa GCash, may GCash kasi tayo kaibigan, tingnan nyo. Inihulog ng aking pusa. Miming, bakit? <laughs> Mga na may pusa sa tindahan kaibigan, wala ng mga daga. <laughs> Ayan, malaking tulong yung pusa kaibigan, kaya kahit minsan pasaway, okay lang. So kaibigan, back to our main topic, no? Kung pwede nating may malaki, mapalaki yung bintahan or kita, ano, profit para binta, sales. Pwede, parehas na rin yun, binta, sales. So pag malaki ang binta or sales, of course, malaki yung kita or profit. Yo, kung pwede pa, ano ang gagawin natin para mas lumaki pa yung ating kita or profit sa ating tindahan? Kaibigan, ito maganda, no? Narinig niyo pa ba yung GCash? Sa 23 years ko po na pagtitinda, wala noon GCash kaibigan, way back 2002. Pero masaya ako kaibigan, may GCash na ngayon. Kung gusto mong mapalaki ang kita or profit mo sa tindahan, magpaskil ka ng karatula sa labas na yung tindahan na meron ka ng GCash. Cash in, cash out, maganda ang kitaan dito kaibigan. Nakaupo ka lang. Yan, gamit yung phone mo, meron kang internet connection, pwede ka nang kumita aside from mga grocery. Meron tayong, <laughs> yan, ang hirap mag-video pag tayo lang, no? Merong customer habang tayo nag-video. Sa'yo mo?
Ante, may tiputi duha.
Ayan, may bumili ng sigarilyo kaibigan. Bibigyan na muna natin, ha? May tiputi. Yan, so dapat masipag tayo kaibigan magbantay ng tindahan and then mag-video-video, mag-vlog. Meron kasi tayong kunting sinasahod dito, daradong oh. Inera? Ayan, tag 9 pesos po, 9 pesos po ang ano ni Ate GB, ang Mighty. Ayan. Salamat. Ayan kaibigan, naputol saglit ha. Yung kita, yung binta ko kanina kaibigan, tinabi ko po, andito na. Tingnan nyo, may 500. Tinabi ko kasi kanina kami ni Francis ay nagpunta sa pamilyang bayan sa palengke. Tinago ko muna yung binta ko kanina. Ilagay ko muna ulit mamaya ha. Ngayon kaibigan, back to our main topic about sa paano palakihin ang kita or profit ng ating tindahan. Magdagdag ka ng GCash. Huwag tayo magdepende lang kaibigan sa mga grocery, mga sabon, canned goods, sigarilyo, itlog. Kahit ano yung mga grocery, no, ganito, katulad nito, huwag lang tayo magdepende. Kung gusto mong mas lumaki yung kita mo, ay kung wala kang GCash, mag-GCash ka. Ito pa kaibigan, maganda talaga. Bago lang ako nagkaroon nito sa aking tindahan at lumaki talaga yung kita ko. Magdagdag ka ng bills payment sa iyong tindahan. Ayan. Again, maglagay ka ng karatula, magpaskil ka sa labas ng iyong tindahan na tumatanggap ka ng bayad sa tubig, kuryente, internet, kahit ano kaibigan, mga payments, bills payment. So sa akin, pag may magbayad ng sa kuryente or tubig, ang ito po, kung paano ko kikita, ito yung ginagawa ko. Nang humihingi ako ng 30 pesos service charge. O Ate JB, bayad ako sa kuryente. Magkano babayaran mo? 1,500 isang buwan. 1,500, 30 pesos service charge. <laughs> So, ang babayaran ni customer, 1,500 30. Yung 30 sa akin yun. Ayan. So, humihingi lang naman si GCash ng 3 pesos, 2 pesos. Okay lang yan. So, meron akong kita, extra kita na 27, no? Or 28 pesos. So, dagdag kita sa aking tindahan. So, dapat kaibigan, magkaroon ka ng GCash, cash in, cash out, at bills payment para mas mapalaki mo pa yung kita sa tindahan. At ito pa, dahil alam na ni customer na nagtitinda ka, alam na sa inyong place, ayan, pwede ka magdagdag ngayon kaibigan, magtinda ka ng ulam sa labas ng iyong tindahan. Yan, si customer, bibili ng sabon or shampoo, ayan, bibili siya kaibigan, bibili siya ng pampalasa sa ulam. Pag nakita niya, bibili siya sa tindahan mo, tapos, uy, nagtitinda ka pala ng ulam, Ate JB. Bibili ako dahil nagmamadali ako. Ayan, pabili ng shampoo, Ate JB, tsaka Safeguard, at bili na rin ako ng ulam kasi nagmamadali ko, wala na akong time magluto. Ayan, magdagdag ka ng mga paninda, labas sa iyong tindahan, magtinda ka ng ulam, magtinda ka ng mga snacks, mga palamig, magtinda ka ng mga juice, orange juice, kahit ano, mga palamig, ice candy, or magtinda ka ng hot cake, banana cue, sa harap na yung tindahan, magtinda ka ng barbecue. Ayan, kasi pag ikaw may tindahan, halos lahat ng kapitbahay mo kilala ka na. Ngayon, halos sila lahat pupunta sa iyong tindahan. At pag mayroon kang extra paninda aside from this groceries, malaki ang chance na bibili sila. Kaya ako, nagtinda rin kami ng ulam sa labas ng aming tindahan, nagtinda kami ng barbecue. Ayan, magtinda ka ng kahit ano-ano kaibigan, no? Ito pa, tumanggap ka ng consignment. Ang consignment walang puhunan. Katulad kay Ate JB, may nagsabi sa akin, Ate JB, pwede pa akong bilin kasi sa Bisaya. Ano ba Tagalog? Pwede ba ako basta bilin, no, sa Bisaya? Ayan, pwede ba maglagay ako ng pastillas sa tindahan mo, Ate JB? 50 pesos to. Ayan, 50 pesos ang bigay mo sa akin, 60 pesos pag naubos mo. O di ba? Tumanggap ka ng consignment, kikita ka, wala ka pang puhunan kaibigan. Ayan, maraming mga nagko-consignment. Uy, pwede ka magtinda ng ice cream. Lagyan ko ng ice cream yung tindahan. Tapos saka ka nababayad pag balik namin. Ayan, maraming mga consignment kaibigan, dagdag kita natin. Ito yung gawin mo kaibigan para lumaki, mas lumaki ng lumaki ang kita natin sa sari-sari store. Huwag lang tayo magdepende sa mga ganito, no? Actually, ito, maganda naman ito, 20% yung patong natin. Sa akin lang, kung gusto mong mas lumaki yung kita mo, yung profit mo, ay maghanap pa ng paraan. Katulad ng sinabi ko kanina, makakatulong po ito sa inyo para mas mapalaki nyo pa ang inyong kita. Okay? Ayan, thank you so much kaibigan. Tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video. Hanggang dito na lang. Pinapawisan na si Ate JB. Ayan, ako kasi nagsasave ng kuryente, no? Kuripot si Ate JB. Off ko muna yung aking electric fan kaya na pinapawisan na tayo. Salamat kaibigan, tinapos nyo hanggang dulo yung aking video, ha. Huwag nyo lang Kalimutan palagi ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. Aasenso tayong lahat. Claim it. Okay, thank you so much. God bless.